Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang mukha ng aming mundo. Ang mabuting balita sa araw na ito ay mula kay San Lucas, Kapitulo labing-anim, versikulo isa hanggang labintatlo. Ang mabuting balitang ito ay patungkol sa talinghagang ibinigay ng Panginoong Hesus patungkol sa isang tusong katiwala. May isang katiwala ng isang taong mayaman at natuklasan na nilulustay niya ang ari-arian ng kanyang Panginoon. Kaya ipinatawag siya at sinabing ihanda ang iyong ulat patungkol sa pangangasiwa sapagkat tatanggalin na kita sa iyong tungkulin, sabi ng Panginoon. At sabi ng katiwala sa kanyang sarili, ano na ang aking gagawin? Hindi ko kayang magbungkal ng lupa, nahihiya naman akong magpalimos. At nagkaroon siya ng liwanag kung ano ang kanyang gagawin. Kaya pinuntahan niya ang ilang mga taong nagkakautang sa kanyang amo. At tinanong niya ang una, magkano ang utang mo sa aking amo? Sumagot ito, isandaang tapayang langis. Ito ang kasulatan ng iyong pagkakautang, dali, palitan mo, gawin mong limampu, sabi ng katiwala. At itinanong niya ang isa pa, ikaw ano, gaano ang utang mo? Sumagot ito, isandaang kabang trigo po. Ito ang kasulatan ng iyong pagkakautang, isulat mo walumpu. Pinuri ng amo ang tusong katiwala dahil sa katalinuhang ipinamalas nito, sapagkat ang mga makasinlibutan ay mas mahusay gumawa ng paraan kaysa mga makadiyos sa paggamit ng mga bagay ng mundong ito. At sa ebanghelyong ito, hindi binibigyang katuwiran ang pandaraya ng katiwalang ito o ang panglulu- paglulustay ng ari-arian ng kanyang Panginoon. Ang talinghagang ito ay may itinuturo.
At ang itinuturo ng talinghagang ito ay patungkol sa ating lahat, na tayong lahat ay mga, may, ay mga katiwala lamang ng buhay na ito. At kung anuman ang nasa atin sa daigdig na ito ay hindi totoong sa atin. Ito ay pinagkatiwala lamang sa atin. At ang suliranin ng katiwala sa talinghagang ito ay nilulustay niya sa walang kapararakan, walang kabuluhan. Maaring ginamit niya ang ari-arian ng kanyang Panginoon para sa sarili lamang o sa kanyang sariling kaligayahan. Isang taong nabubuhay na hindi iniisip ang Diyos o ang kanyang kapwa. Kaya nga kailangan siyang humarap sa isang pagsusulit. Kailangan siyang maghanda ng ulat. At ito ay malaking salita para sa ating lahat, na isang araw tayo ay haharap sa Diyos para humarap sa isang pagsusulit at maglahad ng ulat patungkol sa ating buhay, sa mga ipinagkatiwala sa atin, at kung saan ba natin ito ginamit. Ang katiwalang tuso sa talinghagang ito ay nagkaroon ng solusyon sapagkat yung mga utang ng mga taong nagkakautang sa kanyang Panginoon ay binawasan niya. Ibinaba niya ang halaga. At sa isip niya, kapag naging ganito ang nangyari, ang mga taong ito ay magiging kaibigan niya. At kung wala man siyang matuluyan isang araw, sabi niya sa kanyang sarili ay patutuloyin nila ako sa kanilang tahanan. Ang ginawang ito ng tusong katiwala ay isang malinaw na larawan na sinasabi sa atin ng Panginoon na gumawa ng paraan upang may isang tahanan na sa atin ay tumanggap. Hindi katulad ng tusong katiwala na gusto niyang tanggapin siya sa tahanan ng mga nagkautang sa kanyang Panginoon. Ang paanyaya sa atin ng Ebanghelyong ito, na gamitin natin ang mga bagay sa sanlibutang ito para tanggapin tayo sa isang tahanan. At ito ay ang tahanan ng Diyos sa kahariang walang hanggan. Kaya't sinabi ng ating Panginoong Hesukristo sa talinghag sa Ebanghelyong ito, sinasabi ko sa inyo, gamitin ninyo ang kayamanan ng mundong ito sa paggawa ng mabuti sa inyong mga kapwa, upang kung maubos na iyon ay tanggapin naman kayo sa tahanang walang hanggan. Ayon sa mga nag-aral, ang tusong katiwala sa bandang huli ay gumawa ng mabuti sa kanyang kapwa.
Sapagkat sa kultura ng bayang Israel, ang mga taong mayayaman at Panginoon ng maraming alipin ay talaga namang humihirang ng isang katiwala na mamamahala ng kanyang mga ari-arian, magpapalago. At ang katiwala ay may karapatan na kumuha ng para sa kanya. At hindi na ito tinatanong ng may-ari o ng Panginoon. Ang ibig sabihin, itong mga nagkakautang sa kanyang amo o sa kanyang Panginoon, na kailangan pa ring magbayad. At sa pagbabayad ng mga taong ito sa kanyang Panginoon ay maaari siyang kumuha ng komisyon. At sabi ng ilang mga nag-aral, ang taong ito ay hindi na kinuha ang kanyang komisyon. Hindi niya na kinuha ang para sa kanyang sarili. Binabaan niya ang halaga ng pagkakautang para bigyan ng pagkakataon yung mga nagkakautang na makapagbayad. Sa bandang huli, tuso man o hindi man malinaw ang kanyang intensyon, ay nakatulong siya sa kanyang kapwa. Sapagkat ginamit niya yung mga hala, mahal, yung halagang para sa kanya na makukuha niya at ibinigay na lang sa nagkakautang. At ito ang sinasabi ng ating Panginoong Hesukristo. Kailangan magkaroon tayo ng ganitong kaliwanagan at kaisipan na bago tayo humarap sa Panginoon, gamitin na natin kung anuman ang nasa atin, kung anuman ang para sa atin. Ibigay na ito sa ating kapwa. Ibigay, ibinigay, ibigay na natin ito sa nangangailangan. Sapagkat nagpatuloy ang Panginoon sa ebanghelyong ito at kanyang sinabi, ang mapagkakatiwalaan sa maliit na bagay ay mapagkakatiwalaan din sa malaking bagay. At pinagkatiwalaan tayo ng maliit na bagay. At ano ba ang maliit na bagay na ito? Ito ang ating buhay sa daigdig. Ito ang ating mga ari-arian, katawan, katalinuhan, lakas, mga material na bagay na nasa atin sa daigdig na ito. At ang buhay natin sa daigdig na ito ay maliit lamang o maigsi lamang kung ikukumpara doon sa buhay na walang hanggan. Kaya nga sinasabi sa ating ng ating Panginoon, kung sa maiksing buhay na ito sa daigdig ay mapagkakatiwalaan tayo, eh pwede sa ating ipagkatiwala yung mas malaki, yung mas malawak. At ito ang buhay na walang hanggan. Kaya nga sinabi rito ng ating Panginoon, kung hindi raw tayo mapagkakatiwalaan sa kayamanan ng iba, sino pa ang magbibigay sa atin ng talagang para sa atin?
At dito ay binibigyan diin na kung ano man ang nasa atin ay kayamanan ng iba, hindi natin kayamanan, sapagkat ang may-ari ng lahat ng ito ay ang Diyos. Ngunit ang Diyos ay may nais na ibigay na para sa atin, higit sa alam nating kayamanan sa daigdig na ito. At ano yung para sa atin? Ito yung tahanang walang hanggan na inihahanda ng Panginoon para sa atin. Kung malalaman lang natin at kung magkakaroon tayo ng karunungan kung paano gamitin ang mga bagay sa daigdig na ito, mga makalupang kayamanan, mga makamundong ari-arian, upang ipakita ang pag-ibig ng Diyos sa pamamagitan sa pagmamahal sa ating kapwa. Totoo, ibibigay ng Diyos yung totoong para sa atin. Ngunit sa huling bahagi ng ebanghelyong ito, ay kailangan daw nating mamili, sapagkat hindi raw makakapaglingkod ng sabay sa dalawang Panginoon. Kamumuhian ng isa at iibigin ng ikalawa. Paglilingkuran ng isa at hahamakin ng ikalawa. Kaya raw hindi tayo maaaring maglingkod ng sabay sa Diyos at sa kayamanan. Ang naging problema ng tusong katiwala ay ibinuhos niya ang kanyang buong buhay sa paghahabol ng kayamanan para sa kanyang sarili. At ang kayamanan na ito ay hindi naman talaga para sa kanya, kung hindi ito ay para sa Panginoon. Kaya nga buong buhay niya, siya ay naalipin ng kayamanan. Ang minahal niya ay ang mga makalupang ari-arian. At kapag ganito ang nangyari, unti-unting nawawala yung pagmamahal sa totoong Diyos at babagsak sa pagsamba sa mga Diyos-Diyosan o mga huwad na Diyos. Ang kayamanan ay huwad na Diyos na maaaring sambahin ng tao at kalimutan ang totoong Diyos. Ngunit ang ebanghelyong ito tayo ay pinapaalalahanan na ang mga Diyos-Diyosan ay walang buhay at wala itong maibibigay na buhay. Hindi tayo maililigtas nito sapagkat ang mga Diyos-Diyosan o ang mga huwad na Diyos ay mawawala, magwawakas. Ang paanyaya ng ebanghelyong ito ay sambahin at mahalin yung totoong Diyos. At huwag ilagay ang ating buhay sa kayamanang naglalaho. Ilagay ang ating buhay sa Diyos na pangwalang hanggan at ang kahulugan ng ating buhay ay hindi mawawala. Kung ating maaalala, dumating sa kasaysayan ng tao na ang mga bangko ay nalugi. Meron nga na tinatawag na inflation at bumagsak yung tinatawag na mga stocks sa stock trade market sa buong mundo. Maraming tao na inilagay ang buong buhay nila sa paghahabol ng kayamanan, inilagay ang lahat ng ipon nila, ang lahat ng salapi nila para pumasok dito sa stock trade market at nakita nila sa harapan ng kanilang mga mata ay unti-unting naglaho ang lahat ng kanilang pinaghirapan at pinag-ipunan. At nung makita nila ito, nawala ng kahulugan ang kanilang buhay at mara na napakaraming tao ang kinuha ang kanilang mga sariling buhay. Bakit? Sapagkat para sa kanila wala ng kahulugan dahil wala na ang kanilang kayamanan. Ito ang problema kapag ilalagay natin ang buhay natin sa isang bagay na nawawala. Kapag nawala ang bagay na yun, wala na rin kahulugan kung bakit tayo nabubuhay. Kaya noon marami ang kinitil ang sariling buhay. Ngunit ang ebanghelyong ito ay sinasabi sa atin kung ilalagay natin ang ating buhay sa Diyos, isang Diyos na hindi nawawala. Mawala man ang lahat sa daigdig na ito, mawala man ang mga salapi o ang mga kayamanan o ang mga makalupang ari-arian, kung nakalagay ang ating buhay sa Diyos, ang pinagkukunan natin ng kahulugan ay ang Diyos, mananatili ang ating buhay. At ito ang paalala ng ating Panginoon. Totoo, kailangan ng mga material na bagay dito sa mundo. Hindi masamang magtrabaho, hindi masamang kumita ng salapi, hindi masamang mag-ipon, hindi nga rin masama na yumaman dahil sa pagsisikap. Ngunit ang lahat ng ito ay hindi sana tayo dalhin na makita na ayon lamang ang buhay. Umiikot sa trabaho, salapi at kayamanan, sapagkat hindi iyon ang buhay. Inaanyayahan tayo ng Diyos na lumabas sa daigdig na iyon at tignan na pagkatapos ng makalupang buhay na ito ay may naghihintay sa ating buhay na walang hanggan. Kaya nga kung anuman ang narito sa buhay na ito, kung anuman ang kaya nating ipunin, kaya nating gamitin sa buhay na ito, gamitin ito sa pagtulong sa kapwa, sapagkat ang kapwa natin ay mukha ng Diyos. At sila ang ating mga magiging kaibigan at magiging susi kung paanong ang kaharian ng langit ay magbubukas para sa ating lahat. Tayo ay inaanyayahan na isa lamang ang Diyos. Mahalin ang Diyos ng buong puso, ng buong isip at ng buong lakas. At itakwil ang ibang mga Diyos-Diyosan na hindi naman nakakapagbigay ng buhay. At mahalin ang totoong Diyos na nag-aalay ng totoong buhay. Sa mukha ng ating Panginoong Hesukristo, makikita natin ang Diyos na ito, na ang tanging nais ay tayo ay mabuhay. Kaya nga sa krus, nakahubad si Hesukristo. Iniwan niya ang kayamanan ng pagiging Diyos, iniwan niya ang kayamanan ng pagiging tao. Siya ay hubad, wasak, namatay para bigyan tayo ng buhay. At ito ang paanyaya sa atin ng Panginoon. Sa harapan ng ating Panginoong Hesus na totoong Diyos, natin ilagay ang ating buhay. Isang Diyos na hindi naglalaho at hindi nagmamaliw ang pag-ibig. Isang Diyos na ang tanging nais sa atin ay makapasok sa inihahanda niyang tahanang walang hanggan sa kaharian ng langit. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.